Happy Women's Month! Napakahalaga ng papel ng kababaihan sa ating lipunan. Kaya naman, sinisikap ng ating pamahalaang lungsod na meron silang all the way na suporta sa kanilang mga pangangailangan. Narito ang ilang sa mga serbisyong maaari nilang matanggap mula sa ating pamahalaang lungsod. Pangangalaga sa buntis at bagong panganak. Monthly subsidy o one-time financial assistance para sa mga solong ina na may menor de edad na anak. Libreng bakuna laban sa cervical cancer para sa mga batang babae na edad 9 to 19. Libreng screening para sa cervical cancer. Libreng family planning methods. Oportunidad na mag-aral ng libreng tech-voc courses sa Navotas Institute. Puhunan pangnegosyo sa tulong ng Hanapbuhay Center. At marami pang iba. Saludo tayo sa pagsisikap, tiyaga at dedikasyon ng bawat Navoteña sa kanilang pamilya, trabaho at buong komunidad. Patuloy tayong magsusulong ng Nav Level Up na mga serbisyo at programa mag-aangat ng kapakanan ng kababaihan sa ating lungsod. Muli, maligayang buwan ng kababaihan.